Magandang hapon, mga ka-TH, welcome sa aking YouTube channel. So nandito tayo, ka-TH, sa Sapa. So nag-adventure tayo dito sa Sapa para maghanap-hanap ng mga Yamashita sign. So meron tayong nakita dito, ka-TH, na parang nakuhanan ng giveaways. Yan, no? Isang malaking hole. Almost nasa ano to ito, mga ka-TH, yung kanyang lalim parang 5 inches mula dito sa kanyang babaw. So ito, so ganito kalalim, ka-TH, so siguradong may laman ito na nakuha na ng giveaways. Yan yung mga ka-TH. So nakapakalaki, mga ka-TH, ng kanyang hole o kanyang ano, yung butas ng bato. Ito yung ano ng bato, yung kanyang shape. Tapos yan yung kanyang butas. So dito rin sa kabila, mga ka-TH, meron yung isang hole. Yan. Oh, possible na marker rin ito. May hole siya. Yan. So hanap-hanap na tayo dito, mga ka-TH, ng mga sign dito sa sapa. Yan, ka-TH, so parang sign rin yan, no? May hole. Maliit na hole. So hanap-hanap lang tayo ng mga sign dito. Mga sign Yamashita. So katulad nito, ka-TH, no? Isa ring hole. Yan. Oo, possible na may laman ito, no? Parang may laman ito, ano, no? Grabe yung lalim ng ano niya, butas. Yan. Parang may tapal dito. Tapos binasag dito yung item. So tapos meron dito yung hole dito. So legit siya na marker.
Yung butas-butas nila. Yan. Isa, dalawa, tatlo. Yan. Tatlong malalalim na butas. Yan, tatlo. So, hanap-hanap lang tayo dito ng mga marker. May maraming mga sign dito. Sapa. So ito mga TH, yan. Isa namang quick deposit, no, yung rock and close. Grabe. Napaka perfect ng marker. Tapos yung lalim niya. Grabe, ang lalim. Oh. Yan. So swerte yung nakakuha nito. Ah, ang kinis ng ano niya. Parang tinabunan talaga dito. So sa tingin ko yung gamit ng mga detector nito, yung metal detector. Yung mga metal detector yung gamit nito, yung mga treasure hunter. Pang rock and close nga detector talaga. Yung dumidetect ng gold. Yan, grabe. Paganda. Perfect. So kahit ito lang katits na ano yung makuha nyo, kahit ganito lang kalalim, so hindi bababa na maging milyonaryo ka. So kasi mga jewelries lang nandito, jewelries, yung mga gemstone nandito, tapos may mga gold pa. So ganun, kapag makakuha ka, so may milyonaryo ka agad. Kasi ngayon, yung mga gold ngayon, mahal na ang gold ngayon. Yan, so swerte yung nakakuha nito mga katits. So libot-libot muna tayo dito katits, baka meron tayong makita dito na hindi pa nakuha na rock and close. So hanap-hanap muna tayo dito.
So yun mga katits, no. So isa ring sign dito sa sapa. Ayan. Grabe ang kinis ng ano, ang kanyang kilid. Tapos pinapala ng bato. Ayan. So yan yung sapa katits, yung puntahan natin. Doon tayo naglakad-lakad sa sapa. Ito kanyang ano, yung tulay. Yan. So yun lang katits ang ating video. So sa susunod naman tayo sa susunod ulit, no, na video.